Na nag-email na ako ng resignation letter. Ikaw ba?
Ayoko rin naman makita si nanay. Ayoko na ng away. Kaya lang,
Kaya lang ano?
nakakapanibago kasi na malayo tayo sa kanya eh. Ngayon lang nangyari to.
Oh, so ano, nag-second thoughts ka na naman.
Hindi naman, ang sa akin lang baka kasi nagpadalos-dalos tayo ng desisyon.
Bahala ka. Basta ako, ako, okay ako. Mas pipiliin ko ng hindi kami magkita ni nanay, hindi ko siya kasama, kaysa ang nakikita ko yung mag-ama na yun.
Tatay, pag ihatid mo ako sa school bukas, ipapakilala kita sa mga classmates ko. Para maniwala po talaga sila sa akin na may tatay ako.
Oo ba? Sige. Gusto mo sunduin ba kita eh? Pero after ng delivery ko, anak, ha?
Ano bang delivery, Tay?
Um,
Yung trabaho ng tatay mo sa business ni Mama Ganda.
Tatay, kala ko ba hindi ka na magtatrabaho doon?
di, anak, nag-aalala kasi ako, hindi ko na-endorse ng maayos yung mga for delivery.
Obvious naman na mahal mo pa yung trabaho mo. Baka di mo naman kailangan mag-resign.
Kailangan ko ng space, di ba? Sure naman ako na yun din yung gusto ni nanay.
Eh, hindi po ah. Miss na miss ka na po kayo ni Mama Ganda.
Paano mo nasabi, anak?
Um, naisip ko lang po. Kasi wala naman pong nanay hindi natitiis ang anak. Kaya siguradong hindi ka po matitiis ni Mama Ganda. Di ba po, nanay?
Mm, kung kukuha ako ng mga longganisa, paano ko ibabiyahe pa Batangas? Doon ko kasi ibebenta eh.
Ah, ilalagay natin lahat sa styrofoam. Ah, kami ang magpo-provide sa'yo. Kami na bahala.
Okay, sige.
Ma'am Paz, excuse me po.
Madam, excuse me lang po.
Tumawag po yung J R P Supermarket. Nagpa-follow up po sa mga requirements para po sa product launch natin sa store nila.
Anong product launch yan?
Si Ma'am Andrea po yung kausap nila.
Ay, hindi ko alam yan. Ano ba yan?
Kailangan po ma-deliver yung product sa Parañaque branch nila before end of weekend.
Teka muna. Hindi ba si Jeffrey ang in charge sa area na yan? Baka alam niya.
Si Jeffrey?
Naku, hindi siya pumasok. Mukhang nag-resign na siya. Eh, katulad kay Andrea, ito, katatanggap ko lang ng email niya. Sige na, mamaya na yan, mamaya na yan.
Sige po, ma'am.
Ah, madam, sorry po, excuse me. Ah, pero babalikan kita kaagad, ha? Wait lang. Mars, sensya na. Hindi ko alam eh. At hindi mo rin sinabi sa akin na sa'yo siya tumutuloy. Mars naman. Eh, Mars, sasabihin ko sana sa'yo kaso naunahan lang ako ni Abel eh.
Akala ko pa naman hindi nila idadamay ang trabaho. Akala ko, ang problema hanggang bahay lang.
Mars, siya nga pala. Tumawag sa akin ngayon si Didang. Hindi ka daw niya makontak. Sabi niya sa akin, pupuntahan daw ni Manuel si Andeng sa amin.
Friend, nilayasan ng dalawang anak niya si Felma.
Buti nga sa kanya. Inagaw niya kasi ang anak ko. Kaya nakarma siya. Maghintay siya dahil pasabog pa ako.